Wedge, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy na dumadami yung mga makikilahok sa mga sa pagtitipon. Sa ngayon, sarado na yung uh, magkabilang lane ng White Plains at okupado na rin itong dalawang lane ng kahabaan ng EDSA. Uh, makulimlim ang panahon dito at manaka-naka ay nagkakaroon ng pag-ambon. Balik sa inyo.
Okay, Mayan, kalmado naman ang sitwasyon dyan sa kinaroroonan mo ngayon kasi doon sa may bahagi ng Ayala Bridge na papunta ng Palasyo ng Malacañang, medyo nagkakainitan na yung mga rallyista at mga pulis.
Bantay sarado itong uh, kahabaan ng uh, EDSA at White Plains uh, Wedge. Uh, nagdagdag sila ng uh, security kanina nung magsimulang magmarcha pa yung iba't ibang uh, grupo. Sa ngayon ay sumusunod naman doon sa binibigay na patakaran ng mga pulis itong mga rallyista.
Okay, ongoing pa rin ba yung kanilang pagpoprograma dyan, Mayan?
Ongoing yung program, Wedge. Dalawa yung nag, uh, grupong nagrarally dito, no? Doon sa may bahagi ng White Plains, nandun yung mga uh, uh, anti-government. Dito naman sa may bahagi ng uh, People Power Monument, yung uh, mga uh, pro-administration.
Okay, di naman sila nagsasalubungan at hindi nagkakairingan, Mayan.
Ang kanilang panawagan lang, Wedge, ay uh, uh, mag-resign si Pangulong Bongbong Marcos at papanagutin yung mga nasa likod ng uh, pagnanakaw umano ng mga uh, pondo mula sa mga uh, flood control projects ng pamahalaan.
Okay. Alright, maraming salamat si Mayan Corvera nagbabalita mula po dyan sa may White Plains. Ingat kayo dyan.
Samantala, kumuha tayo ng update sa nangyayari dyan sa Ayala Bridge sa bahagi ng Maynila malapit sa Malacañang mula kay T J Mendoza. T J?
Uh, Weng, kasalukuyan pa din ang kaguluhang nagaganap sa pagitan ng mga tropa ng pulis at grupo ng mga kabataan dito sa Ayala Bridge sa Maynila. Nagbabatuan ng bote, nanghahampas ng mga bato at nanunusok ng kahoy. Ganyan ang sitwasyon na aking nadatnan dito sa uh, Ayala Bridge ngayong hapon. Sa aking panayam sa mga kabataan na nagkikilos protesta, nagsagawa sila ng ganitong mga pagkilos kontra korupsyon, pero ang hindi inaasahan ay mauuwi ito sa isang kaguluhan. Ayan, kasalukuyan na, na uh, nagpapagbuno pa ang mga pulis at mga tropa ng kabataan dito. May nasusunog ding container truck dito sa aking likod na sabi ng ilang residente around the area ay sinunog ng mga rallyista. Pinangharang umano ng mga pulis ang container truck at sinunog yan ng mga kabataan.
Sa ngayon, gumagamit, Weng, no, ng riot shield ang mga pulis para proteksyonan ang kanilang sarili laban sa mga nagliliparang bote at mga di patukoy na mga pampasabog mula sa mga kabataan. Balik sa inyo dyan, Weng.
T J, uh, sino daw ang naunang ano, uh, mambato uh, at uh, ano, uh, ano yung nag-trigger para magkaroon ng kaguluhan?
Uh, Weng, uh, dito sa aking panayam sa mga uh, residente around the area, no, sabi nila uh, may dinampot daw yung mga pulis na rallyista kanina uh, na posibleng naging dahilan para matrigger yung mga kabataan. Pero sabi naman ng mga kabataan kanina ay uh, talagang ito ang kanilang gusto para makarating ang kanilang hinaing sa pamahalaan, Weng.
Mm.
Mm-hmm.
Okay, T J, uh, sa kasalukuyan ba medyo humupa na yung sitwasyon dyan kasi napakataas ng uh, emosyon ng mga tao na andyan ngayon sa may bahagi ng Ayala Bridge?
Weng, oh, uh, ngayon ano, hindi, hindi pa umuupa, Wedge, ano, hindi pa umuupa yung sitwasyon at mas lumalala pa ito sa pagitan ng uh, tropa ng pulisya at ng mga kabataan. Medyo nakakalapit na yung mga pulis dito sa nasusunog na container truck kasi kanina hindi sila makalapit, Wedge, no, dahil ang daming mga bote at mga nagliliparang bato na mula sa tropa ng mga kabataan naman. Uh, pinulot nila yung mga bote niyan dito sa mga residente, mga kabahayan dito around the area.
Mm-hmm. Eh, eh, T J, yung bang uh, mga taga-P N P, meron din bang mga nakaantabay dyan na mga taga-Philippine Red Cross kung sakali may mga ibang sibilyan din na hindi naman dapat madamay eh maapektuhan?
Kasalukuyan din nating hinahanap yun, no, Wedge, ngayon kung meron bang presensya ng mga uh, iba pang mga ahensya ng gobyerno para tumulong dito sa nangyayaring kaguluhan dito. Pero ngayon wala pa akong nakikitang iba uh, bukod sa tropa ng pulisya, Wedge.
Okay.
Mm-hmm. Ah, T J, yun bang ano, kalsada? Kasi alam natin na ano yan eh, na, na ano yan, pangunahin yan ano, uh, yan yung uh, crossing na papuntang Quiapo, papuntang Taft Avenue, tapos papuntang Legarda at yung isang bahagi ay eh, papasok ng Malacañang. Ano yun? Uh, uh, sarado yung kalsada na yan sa ano, sa mga motorista ngayong oras na to?
Wedge, tama ka dyan, ano? Kanina pang tanghali, sarado na ang mga uh, pangunahing ruta at kalsada dito sa Maynila. Uh, kaya nahirapan din tayong pumasok around the area, no? Pero ayan nga, nung nadatnan na natin ay mas nagkaroon pa ng presensya ng mga pulis para uh, saraduhan yung iba pang mga pangunahing kalsada para maiwasan ng mga residente ay dumaan dito dahil uh, may nasusunog ng isang container truck. Ngayon, ano, uh, live update ko lang sa inyo, dumating na ang Bureau of Fire Protection mm. para tulungan yung mga tropa ng pulis sa pag-aapula ng apoy dito sa nasusunog na container truck.
Mm-hmm. Nag-back out na ba yung mga kabataan na ano na na nagpoprotesta diyan at nagsimula ng ano, batuhan?
Hindi pa, uh, Weng, ano, hindi pa sila nag-back out. Uh, medyo humuhupa kaunti pero maya-maya ay may ibinabato ulit. Uh, parang sa aking obserbasyon sa nangyayari ngayon dito sa area ay nag-iipon lang ng gamit yung mga kabataan na pwedeng ibato saka ibinabato doon sa mga ano. Ito, live update ko sa inyo, meron isang kabataan dito na uh, bitbit ng mga pulis. Ano, uh, kung hindi ako nagkakamali ay nasugatan ito. Uh, may dala siyang arnis, may dalang kahoy, at bitbit siya ng mga pulis na may dalang riot shield. Uh, hindi ko pa sigurado, uh, wala pa akong detalye kung nabato ba siya, kung ano bang nangyari sa kanya, pero ngayon ay uh, it, para, parang ito ibibigyan ng paunang lunas dahil sa nangyari.
Mm.
Mhm.
T J, wala namang may malalang sitwasyon o wala namang casualty pa kahit papaano, wala namang nasawi. Posible lang may mga nasugatan sapagkat may nabalitaan kami, eh, may isang miyembro ng media ang bahagyang nasugatan dahil sa batuhan.
Mm, fortunately, Wedge, no, wala namang uh, sobrang lalang nangyari. Uh, pero kanina, yun nga, may nakita tayong mga sa mga kabataan, no, na may sugat. Uh, di natin alam kung yun ba ay galing din sa tropa naman ng pulisya. Sa tropa naman ng pulisya, Wedge, no, hindi natin din alam kung meron na bang uh, bilang kung sino ang nasaktan sa kanila. Pero ngayon ito, uh, standby na sila, humupa ng sitwasyon, uh, nagkalat ng mga bato, nagkalat ng mga kahoy, nagkalat ng mga basag na bote dito sa Ayala Bridge dito sa Maynila.
Okay. So ito ba talaga, nagpip- nagpipilit ba silang makatawid dyan sa Ayala Bridge, T J, para makadiretso sa Malacañang?
Wala tayong detalye ukol dyan, no, uh, Wedge, pero kasi kanina ang sabi ay hinarang na talaga itong container truck dito at nadatnan na lamang na nasusunog. Yun, uh, sabi sa amin ng mga polis, nadatnan na lamang nilang ito ay uh, nagliliyab. Kaya uh, minabuti na rin nila na magkaroon pa ng dagdag na uh, tropa ng pulisya around the area para um, uh, mapababa at mapahupa yung tensyon sa pagitan ng mga rallyista.
Yes, Wedge, sumama sa uh, Trillion na March itong si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Uh, mula sa EDSA Shrine, nagmarcha ang kanilang uh, grupo patungo dito sa People Power Monument dito sa may White Plains sa may Quezon City. Sarili niya daw itong uh, desisyon at walang kinalaman ang kanyang uh, trabaho bilang uh, isa, isa sa mga miyembro ng Independent Commission.
Well, itong pagpunta ko rito, it has nothing to do with my job as I C I investigator. Ito ay sarili kong desisyon para ipakita sa ating mga kababayan na nakikiisa ako sa kanila laban sa katiwalian, laban sa corruption, dahil matagal na struggle ito sa atin. Naalala ko pa nga nung inumpisan natin to, kukunti lang kami. At uh, ngayon, natutuwa ako na finally nabuksan na yung mata ng ating taong bayan. People are starting to speak up and speak out.
Sir, meron na kayo initial investigation? Wala pa.
Uh, Uh, ongoing na yung mga investigasyon namin.
May nakita na kayong dapat managot, sir?
Ay, maraming dapat managot.
Hanggang saan, sir?
Ay, kailangan talagang lahat, lahat sila na involved dyan. Kailangan managot silang lahat. At dapat makasuhan at dapat makulong.
Sir, ano lang yung assurance? Kasi yung mga kababayan natin na iba may nagagalit sila kasi yung pera ng taong bayan ibinulsa tapos sila nagpapakasasa. Ano lang assurance?
Yeah, totoo yan, ano? Totoo yan. Kaya nga, kaya nga itong ginagawa namin ngayon, we hit the ground running. Last week lang kami nag-convene, isang linggo pa lang kami, napakataas ng expectation. Kaya tuloy-tuloy yung aming trabaho, hindi kami nagpapahinga. Minsan nga napapabayaan ko na yung trabaho ko as mayor ng siyudad ng Baguio.
Sir, hanggang saan yung sinabi mong mananagot? Hanggang kay Romualdez?
Ay, kailan lahat sila managot? Kung sino yung meron kaming matibay na katibayan, lahat sila dapat managot.
Sino na yung mga ipinatawag niyo sa I C I?
Hindi ko pwedeng banggitin niya kasi I C I lang ang pwedeng magbanggit niya.
Hanggang kailan, sir? Meron ba kayong deadline? Kasi yung tao nagmamadali.
Ay, walang, walang deadline to. Ito, pangmatagalan ito na investigasyon. Dahil napakatindi ng corruption. Kumbaga yung corruption naging normal na, kalakaran na. Kasi nga, dati-rati, ang taong bayan, di umimik. Kumbaga tinanggap. Pero ngayon, ito, nabuksan na yung kanilang mga mata. Ngayon, nagulat sila na gano'n na pala katindi. Sabi nga natin, eh, di ba? Silence is no longer an option. Silence is not neutrality, it's complicity, it is tolerance. Kaya mabuti na lang, ito ngayon, nagsasalita na tayo, ibig sabihin, hindi na natin tinotolerate yung mga katiwalian nila.
Sir, paano kung may makuha ka makita ang ebidensya na nagdawit hanggang sa Pangulo?
Ay, kailangan talaga managot lahat. Basta may matibay na ebidensya, kailangan managot kung sino dapat managot.
Wala kayong sasagot.
Ay, walang sasantuin dito. Walang sasantuin dito. And besides, mismo na si Presidente nagsabi, di ba? Ah, na kailangan walang miyembro ng pamilya, walang kaalyansa, walang kaibigan pagdating sa investigasyon at pagdating sa dapat managot.
Sir, salamat. May answer twenty-five.